Mia eh!
Hello, hello! Hello mga bay! Samahan niyo ako at gagawa tayo ng simpleng panghimagas pero masarap siya. Simple pero masarap. Ah, gamit natin ay limang ingredients lang. Itong crushed graham, condensed milk, grizzly peanut, Nescafe stick, at saka ito yung saging. Ayan. Pwede rin yung lakatan, pero kasi ito lang ang available sa akin. Galing sa tanim namin to, kaya ito lang ginagamit ko. Sayang naman akong bibili pa ako. Dudurugin ko muna hanggang sa ma madurog ng ano. Ayan, durog na durog na siya. Set aside ko muna to at magbubukas muna ako ng gatas. Ito yung gatas na bubuksan na. Bubuksan ko. Ito na siya. Nabuksan na natin yung gatas. Ilagay lang natin dito sa mangkok. Ayan. Isimutin muna natin. Next na ilalagay natin ay ang coffee. Ayan, Nescafe. Tatlong piraso Nescafe ang ilalagay ko. Ayan, buksan ko muna. Ang bango ng kape. Halo lang natin ng maigi. Ayan. Ang bango ng kape, oh. Napakabango. Hmm, ang bango. Yan, tama na to.
Sobrang bango. Ito yung saging na ihahalo natin dito. Yan. Halo lang na ang mabuti. Kailangan yung saging idurog para hindi mamumuo. Okay na to. Next is buksan natin tong graham powder. Ihalo natin dito ang graham. Dahan-dahan lang sa pagbubuhos. Pero pwede naman din natin na ibuhos lahat to. Agad-agad. O, diba? Ang sarap oh. Ang bango. Ang sarap na ang amoy ng Nescafe. Yan. Itudo ko na to. Ganun na rin eh. Yan. Mixing lang. Hanggang sa mahalo lahat. Set aside ko muna to at ito yung dinurog ko kanina. Yung mani dinurog ko. Yan. Lipat ko muna dito sa lalagyan. Ito na siya, nadurog ko na. Ayan, nakasalang na ito sa kawali at saka yung apoy niya is mahinang mahina lang. Mahinang apoy lang ang dapat nito para hindi siya masunog. Ayan.
Sobrang bango na niya, as in. Naaamoy ko yung kape. Ayan. Bango-bango. Bango-bango na niya, oh. Ito, pwede na natin ihalo ang peanut. Ayan. Halong-halo para masarap. Ayan, tama na to. Pwede na natin ilipat sa lalagyan. Na siya, nalipat ko na, naluto na. Yan. Bubudburan ko lang ng mani sa ibabaw para mas lalong sasarap. O, diba? Ang sarap. Yan. Hanggang dito na lang. Thanks for watching.